Walang hiya. Hindi naman makakawala. Pagkalaki tiyo. May kubra na naman. Ay katsambiro. Hindi naman Walang hiya. Nakabalot na naman sa pisnet. Nalilinis yun ay. Meron na naman kubra.
Tama.
Ay, ayan oh. Walang hiya lang. Dapat pala maraming pisnet na nakakalat yan oh. Nakabilot na oh. Wag, ugain mo muna natin. Baka mamaya hanapin mo ulo.
Mamaya, mamaya.
Hoy, hanapin mo ulo.
Alis yan yung kuna, yung timba, alis.
Aba, yung timba. Aba, ay pagkalaki.
Bugbog. Wa.
Bugbog tiyo.
Bugbog, palapad, palapad.
Aba, aba.
Aray.
Ha? Pagkalaki ano?
Alis yung timba, isa din.
Alis yung timba. Eh, wala naman ulo ay.
Ay, hindi yan yung ulo. Nasa ilalim niyang planggana.
Ay, awang. Tiyo, baka.
Yan, yan.
Ya.
Sabi na at buhay pa.
Aba. Ay, manda.
Lapad, lapad, palapad para ay.
Walang hiya talaga. Ay, ba't kaya nagkaka... Ayan, ang dami na huli na ng pisnit na iyan.
Ay, pantay na suksok di yan. Hindi naman makalis at sige pang huli.
Doon, huli ka na, dalawa.
Ay, pagkadami ng kakukubra.
Pero galing doon, yung galing din.
Yung anak nung naro sa kabila.
Naroon lang laki ng naroon, pero ay takbo. Dalawa ni Kalong.
Ay, ano ba rin nasa akong ari?
<laughs> Wag, baby.
Ah, bibi ba naman? Kala ko may ahas. Ang kunin.
Ay, pagkagitla ko ay. Aba, ay.
Ay, oh, yung paligid nun, may timba, labas ang ulo.
Tuklaw.
Uy, nakalabas ang ulo.
Buti, pa hindi ako naalis yung magdilim-dilim. Ah, malaki din. Ito, tiyo.
Ay, nakakagat doon sa net. Oh. Galit.
Aba, di galit talaga. Ay,
Oh, hangat nakakagat.
aba.
Ah, yan nga. Oh.
Ayan, ang daming asa ko rin. Aba, ano ka magaling dito?
Abay, ingat.
Talaga mag-iingat, ano?
Mag-uuli ka din pag kuno, ay kay nakabuta.
Kami nga ay, ingat na ingat din paggagamas.
Iba-iba pag nakabuta.
Ay, dito pala yung ahas.
At anong galit, kung nakapangki.
Pangit pati, yo.
Eh, bago ba siya? Putol.
Pero sabi na iba, hindi daw kubra, almuranin.
Eh, hindi. Kubra rin.
Ah, pagkalaki na, utang mo yung kahabaan.
Eh,
Yung kalakasan ano.
Aba, yan, laki na, oh. Talaga yung pisnit na yan ay pagkadami ng hinuli.
Ay magaling nga may mga pisnit ko pala di yan.
yung ilag nagpagan.
Timo, ito, meron na naman, oh.
Pero, ito batak.
Bata, ito kalasin, hindi naman dadali na yan, ay.
Ay, wala. Hindi naman nakabra.
Ay talaga tamo.
Kubra kaya ito yan.
Ay, kubra rin.
Almuranin daw yan ganyan.
Hindi. Ayan.
Ya, kita mo ba ako ba't ako nagitla?
Sige, bagdagit lahas ano.
Almoranin.
Ay almuranin, mahaba.
Almuranin ka, oto yan.
Eh, hindi. Kubra rin.
Mahaba.
Almuranin tiyo. <laughs> Bibi, at ako.
<laughs> Cobra din yan. <laughs>
<laughs> Batak, batak. Batak ang piyo.
Batak ko ito batak.
Ay, ako yan. Pagkatakot sa ganyan biro.
Ay, batak, sap naman ng sako.
Tutulad ako eh.
Oh.
Ako ay apat na bis nang makakagat ng ahas. Kaya ako takot na takot sa ganyan eh.
Ito kalasin, malaki. Ku, snake.
Ito na yung pisnit. Ito na eh.
Makuha ay.
Ay, ang pisnit ay ilabas. Baka naman yung ulo ay na ano pa, sumikad.
Ay, ano ba naman? Kailangan nga, adubuhin, <laughs> nag-adubo yan.
<laughs>
Pangalan Diyos.
Sana yan, hindi matatakot.
Ay, alam mo yung kaliskis niyan ay naangkap.
Ay, ang dami ng ano. Utoy, baka kay ano.
Hindi.
Ida. Ay, ako kilabot. Utoy, wag mo ilalapit doon sa ulo at baka...
Ay, nakakabuka.
Tanaw mo ba ako? Ba't bigla ako umatras, ano?
Sabi ko nga kasi ngayon, ay,
Kita ko na lintik na yung may dalang pansel.
<laughs>
<laughs>
Ahas.
Ilaglag uli.
Aba, pagkadami ka ahas.
Ani rin sa kanyang tumigay. Bihirang bisita niya, hindi sila nakakakita.
Ng ahas.
Ubra.
Utoy, ilagutin na ng kaunti.
Putulin kaya.
Nandun po yung putol.
Kuha yung cutter, kuha ayo. Huwag, kuha mo cutter, uti-utiin. Yan, biro ang ahas na ari, eh.
Hala ulit yung maginhawa rin ng tayo. <laughs>
<laughs> Ha?
hindi, lusot yung ulo, yung katawan may sikip.
Ay talaga palang yan, ang galing na niyang pisnit. Bili ko 1,000 yung pisnit. Ang dami niyan, ah.
Wala kang lugi. <laughs> Bakit lagi pa may huling sa lumubra? Ano siya kay makagat?
Aba.
Hindi, nakakakagat sana ako doon sa pisngi.
Sa pisnit, oo.
Ha? Ay, kinari sinubita karnihin yan. Nagkakayo ko mga magtabi kay PD. Almuranin ganyan.
Kinakarne pa patel mo ranin.
Ay, pinalitan na. <laughs> Ay, pamaluto kinabukasan tantan ay haba-habang na rin.
Ay, kinain mo rin nga.
Ay, hindi ako nangain.
Bakit?
Ahas.
Ah, hindi. Papalakas nga yan.
Pampalakas ba?
Siya nga, tiyo, ha?
Ay, ako.
Malaki na rin. O, ingatan mo, ah.
Ay, wala na.
Hindi mangiluhin na rin bata, ay, ano?
Ay, paano na nga ng ahas yan?
<laughs>
Ay, ano pagka?
Babaho yan pag hindi inalis.
Hindi nga, siya.
Delikado pati yung tinik na yan.
Yung bang maliit at gagamasin din.
Abay, kung hanggang saan yung kaya sakupin.
Kaya nakadupa yung buntot tata.
Ano makala ako ng utong. Kakain ng ahas yan.
Amen.
Hindi ba?
<laughs> Mahirap, lalagutin init. Nakaibo pa utoy.
Ay, hindi. Kaya pagka-inupit yung mga ito sa labas ito.
Ah, talagang.
Kakulintik pansit. <laughs>
Ay, kita ba ko talaga umatras? Ano ba siya ako gawa ng bigla, ano? Ipapatong ko. Ay, kung pala dinampot ko yung timba, baka ako tinuklaw niyan.
Adyo, nakaligaw yung kuna, yung labas.
Sa takip, ano?
Hindi takot ang ahas man talaga, ano?
Ha?
Hindi natatakot.
Yan, ah, lumab.
Kaya ito yung lagay tubigan, ihamura mo.
Hindi, wag, doon na sa ano yung ba.
Huwag dyan, baka makatinik.
Delikado makatinik sa luwang.
Ibabaon. Ay, ano ka, tiyo, nataga mo sa buntot doon?
Ay, wala kayo patay.
Utoy, huwag mo ilapit doon sa ulo para ako'y, para pumusngat yung ulo ay.
Tatay iyo. Dalang puso.
Ano ba nalaki din maganda almoranin?
Eh,
Yan ba nakakagat din kuya, ano?
aba.
Aba, di aba, yay, pag nakahabay, aba.
Eh, ilalaki ng gagalari.
Nalaki ba ng gabinti?
Yung kamay ko yung pisnit, baka mamay sumabit yung kamay doon sa ngipin.
Oo, utoy, baka sumabit dun sa ngipin.
Delikado yan.
Ha?
Kaya po dito sa dulis.
Ah! Ah, nagalaw pa, oh. Malaki din, oh.
Gabatay
Aba!
Eh, buhay pa.
Ha?
Ay, mahaba din. Aba.
Nagkalat ko din ako.
Kalati tiyo, kalati.
Yun.
Ba't kaya nasuot nga dyan sa pisnit?
Ay, alam mo na rin din chichirot na para ang kubra.
<laughs> Paginhawa.
Yung ginawa.
Ah, pero nakakapangilo ng umuli din na, ano?
Ay, ang badaat.
Aba. Oh.
Ay, kung tamad na tayo kay Erling, eh, ang hirap din.
<laughs>
Eh, marami raw dito sa paikot ng bahay yung kamay.
No.
May mangga daw doon. May pinagbahayan ni Mike yata yun.
Makinang-kinangay, oh. Yun naroon tayo nalapad, yun nadala namin sa banlat. Lapad ng ulo.
Ay, kubra yun. Hindi, alam mo na nga.
Almura, ito ba yung madalang almoranin? Marami rin.
Eh, kinakain ng kubra. Philippine Cobra, nakain niya.
Ay, baka.
Ano katapangan daw ko Philippine Cobra, mga kumakain.
Oo. Takot din yung aso eh, yung lingas, oh. Para masanay ano. Yung <laughs> ha? <laughs> Ha? <laughs> Yung pusa, nasa yung pusa, takot din ka ng pusa. Ning! Nagalaw.
Yung pong pisnit natin ay marami na pong nahuli. Nagkakailan na. Oh, pasalamat po naman tayo. Gawa po ng... Paano ba? Narito lang po sa paligid natin ng ahas. Ay din nga po, yung po lahat ng paalala ninyo. Mag-ingat. Opo. Talagang nakakapangilabot. Aba ay, saktong kita ko po ay iyo na agad. Papatong ko yung aking bag. Kaya po bigla akong umatras. Nakakatakot ay. Narila po pala sa gilid-gilid ay. Talagang ano po, kumbaga hindi natin alam kung nasan sila nakaposisyon. Oh. Oh. Minsan po nasa gitna siguro ng palayan, no. Maginhawa diyang maggala-gala. Oh. Ayun po ba naman makikita natin, oh. Sa mga pila-pila, nagsingit-singit sa ganitong mga gilid. Kakapangilo. Ayun po, ingat na lang po lahat. Opo, tayo po na may 100% din pag-iingat din eh. Yan, yan. Kung po sa inyo may ahas, maahas, pisnit ang mai-recommend ko po sa inyo. Kung saan yung part nakikita. At arapi pisnit lang ang dumali ay. Oh, pisnit ang huhuli ng ating ano po. Ano ka, no? Hindi rin po yung kalakihan, yung ganitong sizes lang po talaga. Effective siya, oh. Hindi ho ako marunong tumingin ng size ha. At saka po ito ay tela. Meron pong ganito na tamsi. Eri po ay tela. Talaga nang huhuli yung tela. Parang pamo po ba? Pamo. Mas naa-attract po pati. Pag lumusot siya na ganyan, unti-unti na sasakal yung ating kamay. Pag umikot pa lalo, lalo pong humihigpit. Hanggang sa hindi na sila makatakas. Basta po tela, tapos ang size ay ganito oh. Yeah, ganito po ang size. Hindi ko po alam ang size ay oh. May mga sukat po yung tawag dito oh. Basta yung lusot ang yung kasya lang ho ang hinlalaki. Oh. Kasya ang hinlalaki. Dito uli yan oh. Kahit po nakaganyan lang, sa ganyan lang po naman dumadaan. Whew. Huh. Nakakapangilabot. <laughs> Nahulog lang pala yung guma. Ayan, ingat po ang lahat. Ano po, salamat po sa inyong pagsama. Happy lang po. Bye.